Yan, kinukulam mag-asawa from Pampanga. Pero pa kami. Ating kakausapin lang na malumana ito. Siyempre, joke lang yon.
Inakay pa naman ako ng ano din, nervyos ko po 'pag minsan.
Wala yan. Hawak kami kayo. Tulog ka lang ate ha. Pag sinabi kong gising, gigising. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh na mapagtag sabi sa liwanag buban sa dilim, sabi sa dilim buban sa liwanag, Diyos na mapagtag sa Masamang espiritu gumagambala sa magsawa, saan masulo ka naman daw. Pasok. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igutom. Jesus, danak, dalam, dayos.
Aray.
Tatantanan niyo mag-asawang to ha. Abritik Trubino, mabamit, bultare, gutares, kisum.
Aray.
Apoy ng Panginoong Yahweh.
Aray.
Tatantanan mag-asawang to ha. Ha, nagkakaintindihan tayo.
Opo.
O, tanggalin mo ginawa mo. Gamitin dalawang kamay. Anong dahilan? Yung kay Sir muna. Si Sir ang malala ang tama. Katabi mo.
Ako dito masakit po yung dito.
Oh, unahin mo si Sir. Katabi mo. Oh, para hindi ka masyado masaktan ha, mag-usap tayo ng ayos. Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka. Nagkakaintindihan tayo. Hmm, sige. Anong dahilan ba't mo kinulam yan?
Inggit.
Inggit. Di ba ikaw ay nanggagamot din? Ba't di ka na lang manggamot ha? Puro kayo mga nakakasagupa ako ngayon, mga manggagamot na ng kukulam. Ba't di ka na lang manggamot? Ba't kailangan mangulam pa? Ha? Kailangan bumira pa ng iba? Bakit? Inggit, tatanggalin ang inggit sa katawan ha. Pag nag-aral manggamot, dapat isusuko yung masasamang ugali ha. Ha? Ha?
Aray, aray.
Nagkakaintindihan tayo. Para hindi kayo naliligaw na landas ha. Ilang taon ka na nanggagamot? Ilang taon ka na nanggagamot? Tutuktukan kita. Apoy ng Panginoong Yahweh.
Aray.
Sinabi ko sa iyo, pag hindi ka nagsalita, masasaktan ka.
Ah.
Oh, ilang taon ka na nanggagamot?
Umpisa pa lang.
Umpisa pa lang, nangkulam ka na agad. Hindi maaari yan may mga itim-itim kayo sa katawan ha. Kasi natutukso kayo. Ha? Aalisin mo lahat yan ha. Anong pamamaraan ginamit mo dito?
Karayom.
Karayom. Ay di nang kukulam ka talaga. Itigil mo yan ha. Si sir na yan, ginawa, ginawan mo rin.
Hindi.
Hindi. O sige, ubusin mo yun nandyan. Tanggalin mo yung karayom.
Sakit po yung dito.
Ano ka, babae, lalaki?
Babae.
Sabi ko nga. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, taas, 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 Diyos. Natanggal ko lahat ng kapangyarihan mo. Tsaka depensa.
Aray!
Ilan taon ka na? Sagot, para hindi masaktan.
50.
50. Nag-aral ka pa mangulam, 50 ka na. Tigil ha, itigil yan ha. O, tanggalin mo lahat. Kaso ako'y nangako na sa Diyos, lahat ng mahuhuli ko patay na ng patay. Tingnan natin kung mabubuhay ka ha. Pag nabuhay ka, ikaw ay magbagong buhay ha. Ikaw ay magpakabuti na.
Aray!
Pati yung dighay niyan, sa ano yan, ikaw rin yan. Yan, tanggalin mo yung sa inaasid daw.
Hmm.
Ilang karayom ba ginamit mo? Sinabi ko sa'yo, masasaktan kapag di ka sumagot. Hashay, bukas, busak.
Tatlo.
Hmm, tatlo.
Pati kay dito.
Tapos saan yung pinagritualan mo dito? Nasa bahay?
Mm.
Yung bote, sino yung nasa bote?
Hindi ko alam.
Ba't may nakikita ang bote dyan? Basagin mo. May kaluluwa doon sa bote, basagin mo yon.
Mm.
Ngayon na. Ngayon na, tutuktukan kita. Apoy.
Aray!
Basagin mo, basagin mo.
Aray!
Ayaw ko gumagawa kayo ng mga ganyan.
Oo.
Sino nagturo sa'yo mangkulam? Sino nagturo sa'yo mangkulam? Bilisan mo, magtanggal ka, magtanggal.
Oh, pag-aralan po.
Pag-aralan.
O
Manggamot, sino?
Wala rin po.
Pag manggagamot, straight lang panggagamot ha. Hindi haluan ng kulam ha.
Opo, tama na. Tama na.
Ha? Hindi, para maramdaman mo yung kalokohan mo.
Opo. Aray.
Bilisan mo. Hindi na kita na ano dyan.
Ang sakit. Masa
Lugari bulhong.
Aray!
Mga tigal po, nagtitigal po ka din.
Hindi po.
Hmm, Sige, unahin mo yung sa asawa mo, sa asawa nito ha. Sunod yung sa babae ha.
Opo.
Kung pwede mong pagsabayin, pagsabayin mo. Wag na, wag na. Para kang usludi yan.
Hindi pwedeng tanong ng pangalan.
Wag na ho. Hindi akong tinatanong pangalan eh.
Ped tag taga saan
Ano lang.
Pero tiga saan?
taga saan po kayo?
Taga sa inyo lang to. Kapitbahay ka?
Opo.
Oh, bilisan mo, magtanggal ka dyan.
Kapitbahay.
Ilang taon na po siya?
50.
Aray ko po.
50, 50 ni Kanudar, 50.
Kilala nyo na yun. Babaeng 50 na ano.
Ah.
Kung 50 ka, di pa
Ano po siya, Bisaya po?
Oh, Bisaya ka ba raw?
Opo.
Oh, tama na. Alam na natin kung sino yun.
Huwag na ako magbanggit at nakabidyo ko.
Mm.
Ay, tayo makakasuhan pag
Oo, okey lang importante alisin niya yung oh, yun po.
Ang importante gumaling ho.
Dito po masakit po talaga.
Hindi naman natin habol yung
Mm.
Tsaka po yung dito.
kung sino man siya.
Opo, opo.
Pero ito sasabihin ko sa iyo mangkukulam ka. Kahit ika'y bago pala ang gigilitan kita ay may paglalagyan ka ha.
Hmm.
Kasalanan mo yan ha.
Tsaka hindi po ako nakakatulog ng ano, maayos.
Mapera ka ga? Ay bahala ka, may stroke ka mamaya.
Hindi po.
Pagkagalit ko may stroke ka. Ay sugod ka na lang ako sa ospital ha.
Mm.
Pasensyahan tayo. Ginawa mo yan eh. Pag di ka nasugod, may posibleng mamatay ka ha. Naintindihan mo?
Opo. Tama na.
Hindi. Tanggalin mo lahat yan. Yung sa ulo, ba't di makatulog to?
Masakit po 'pag sumumpong po, sobrang sakit.
Anong karayom mo sa ulo, dibdib?
Oo nga po.
Sa inyong isa, karayom dibdib, saan pa isa?
Wala na po.
Hindi, yung nilagay mo muna, saan? Karayom, sa ulo, dibdib, saan yung isa?
Dibdib po.
Dalawa sa dibdib.
Opo.
Kaya pala sobrang sakit po 'pag ano.
O kaya lagyan ko ng karayom ngayon.
Aray po, tama na.
Espada pala sa akin. Lotik yung inyo karayom, eh. Ito, espada, oh.
Hmm.
Namnamin mo yan. Magtanggal ka dyan. Si ate nauuntog tuloy eh. Mahina lang naman yan ate, huwag kang mag-alala. Hmm. Kaluluwa ni ate nandiyan sa loob. Oh. Tulog yung kaluluwa ni ate. Ilan kayo gumawa dyan? Ikaw lang.
Opo, isa lang.
Yan pa lang ang ginagawan mo? May iba ka pang ginawan.
Opo.
Yung totoo.
Wala na wala na po.
Ba't nanghuli ka ng kaluluwa? Ano yung kaluluwa nasa boteng yun? Hindi mo pa pinapakawalan.
Opo.
Basagin mo yung boteng yun.
Opo.
Tutuktukan kita.
Tapos
Ubos yan ha, ubos.
Opo.
As in ubos na ubos. Ayaw ko may matitira.
Biya-biya.
Kilala mo ako?
Hindi po.
Papakilala ko sa'yo. Papakilala ko. Ayaw mo.
Hindi na po, masakit po.
Sige. Masakit. Sige, tanggalin mo yan lahat. Nakikita mo ga ako? Hindi.
Hmm, hindi po.
Lugi ka ngayon.
Nilawan mo ito na. Ay, matuloy.
Wala ko na yun, may sit down.
Nagaan na, brother.
Medyo po, dito po talaga masakit.
Ba't ang tagal ng karayom lang yan ah?
Ano po, matalim. Sobrang
Bunutin mo, bunutin mo yung karayom, bunutin mo muna. Yan! Tag, pag, pag, tsaka mo pagpagan. Ano yan? Ilang dasal, ganun din karaming karayom yung papasok. Ha?
Hindi po.
Kung ilan yung karayom lang na tinusok mo.
Opo.
Ilan yung nakikita mo karayom sa katawan niya ngayon?
Dalawa lang po.
O, tanggalin mo na yung dalawa pa. Tapos yung mga itim, tanggalin mo ha. Tinitigal po ka rin ito eh. Nantitigal po ka?
Hindi po.
Eh? Tingnan nga natin. Tigal po ng kataas-taas ng Panginoong Yahweh.
Aray ko po. Aray!
Hindi nga. Sige, tanggalin mo lahat. Ano naisipan mo? Ba't nag-aaral ka niyan?
Wala po.
Nasa lahi nyo? Wala nagpamana sa'yo?
Wala po.
Huwag ka gumaya sa mga mag-anak mo ha. Mga mag-anak mo may pinatay na?
Hindi ko po alam.
Malalaman mo ngayon. Natawag ko yung mga mangkukulam nito mga kamag-anak.
Aray ko.
Pasok.
Aray!
Andiyan na kayo? Ilan na? Ilan yung nasa loob?
Aray, dalawa.
Dalawa. Yan yung may pinatay na.
Wala po.
Meron yan. Diyos ng anihan. Diyos ng Diyos. Patay na masama espiritu sa kanila. Hmm, pinatay ko ang mag-anak mo ha. Para hindi mo pagtularan ha. Pasok sa impyerno. Magtanggal ka dyan. Bilisan mo. Susunod kita. Sino yung pumasok? Tiyahin mo.
Opo.
May iba pang mangkukulam.
Wala na po.
Eh, malalaman ko uli yan.
Wala na po.
Kung meron pa nabubuhay na mangkukulam ng kamag-anak nito, pasok. Ilan sa loob?
Isa lang po.
Ikaw pa rin?
Opo.
Hmm, wala na. Uuwi ka ngayon na Samar, buburol yun.
Opo.
Kung makakauwi ka, ikaw iburol ka din. Tanggalin mo lahat yan ha.
Opo.
Pagsisihan mo yan ha.
Opo.
Halimbawa, mabuhay ka ng tatlong araw pa. Huwag ka na gumawa ng kalokohan ha. Magpakabuti ka na ha.
Ang tagal naman yan. Gana.
Okey na po.
Masakit pa po si masakit pa po dito.
Masakit pa raw yung dibdib.
Diyan po, oh, 'pag tina mata matalim pa po, eh.
Wala naman na po, tinanggal ko na.
Wala na?
Wala na po, tinanggal ko na lahat.
O, sa babaeng to. Ubusin mo. Tatanggal ito. Pabenta. Binalik ko sa iyo lahat ng ginawa mo, ha? Ha, kasalanan mo yan eh. Ha?
Opo.
Imbis na tumulong ka sa pa- kapwa na may merwisyo ka, tatanggalin mo yung inggit sa katawan mo, ha?
Opo.
Ha? Ang inggit ginagawa motibasyon, ha?
Opo.
Patayin mo rin yan.
Naku, patayin ka daw. Paano na yan? Da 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 da. Naku, papatayin ka daw eh.
Kasi pinahirapan po ako.
Paano na yan?
Marami siyang pinahirapan.
Ilang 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 buwan na ilang buwan na po akong ganyan.
Hindi, eh, ano naman
Siya.
Umagang-umaga tinatakbo namin.
basta makapagbagong buhay naman siya.
Ano hindi, ano ho yan? Gusto magpapasya dyan. Bibigyan niya ng ilang araw.
Oo.
Pag yan hindi nagbagong buhay, mamamatay ho yan.
Ayun, yun ang maganda ro'n.
Pinahirapan po ako.
Diba, wala na pa naman siya pinapatay, pero wala. Gilit na lang gilit sa akin ngayon kahit wala pinapatay.
Baka, baka, may, baka mayroon na naman siyang ano yung iba.
Ewan ko ba't gini ewan ko ewan
Nako, baka daw umulit ka pa eh.
Hindi na po.
ko ba't ginanyan niya ako. Wala na inggit po.
Inggit daw eh.
Wala man po akong kakilalang gano'n sa
Ano kayang kinainggit niya?
Ang kinakainggit mo?
Hindi man hindi man lumalabas ng bahay yan.
Teka lang, sige sige nga, mag-uusap tayo. Ano kinainggit mo?
Sige, tanong mo ako
Anong
Wala nam
kinainggit.
kinainggit niya kaya?
di man po ako lumalabas ng bahay.
Sagot, anong kinainggit mo? Sige na.
Sa asawa niya.
Ano meron sa asawa niya? Maganda. Puro naman ganyan dahilan niyo eh.
Anong kinainggit?
Ano daw? Kidlat.
Aray!
Ano daw?
Iba yung turing niya sa asawa niya.
Ah, ikaw may minamaltrato ka ng asawa mo. Minamaltrato ka ng asawa mo. Hanap ka na ibang asawa ha? Ha?
Opo.
Huwag ka manggagayo, matutuktukan din kita. Bilisan mo magtanggal.
Baka ginayuma yung asawa niya.
Ginayuma mo yata asawa mo eh. Hindi. Ay, di ko asawa mo kulamin mo. <laughs> Ba't mangkukulam ka na yung tao eh, yung asawa mo namamaltrato sa'yo. Hoy, joke lang, wag ka naman kukulam ha. Pag ikaw ay umulit, mamamatay ka. Sinasabi ko sa'yo, may tatlong araw ka.
Lahat.
Matalim matalim.
Pwede ka mamatay na rito sa tatlong araw na yon. Na importante, magsisi ka sa kasalanan mo, pagpakabuti ka, baka tanggapin ka pa sa langit, ha?
Opo.
Bilisan mo. Meron pa ba yan?
Okey na po, wala na.
Natawag ko, natasan ng Panginoong Yahweh, pumatay ng mga mangkukulam sa kalupaan. Paslangin ang mangkukulam nito sa ngalan niya. Ah, nauututan pa siya.
Ano yun? Ano nangyari?
Tinatanggal ko lahat ng pangharang. Ate, balik. Ka na, iyak. Uy, ba't ka umiiyak? Hmm, Nag-away, nag-away ba kayong dalawa? Ano nangyari sa'yo? Labas ako dyan, ha?
Inggit po 'no?
Minamaltrato mo raw, brother, eh. Sabi kanina eh. Minamaltrato ka nga. Sabi mo eh.
Hindi po.
Ay, hindi.
Nainggit daw sa akin po 'no? Yung pong gumawa 'no?
Mm. Ano raw eh, love na love mo raw asawa mo eh,
Masanting yang lupa ng asawa niyo, sabi niyo
Oo.
kaya nainggit eh.
lulubin mangkukulam.
Love na love ka nga.
Oo.
Yung sabi niya, mangkukulam eh.
Eh!
Kaya paluba niya kayo.
Pe pati po pala siya dinamay po 'no?
Sige, dasalan natin yung tubig mo.
Ah, may da- dinamay din ang asawa.
Opo.
Actually, tapos na yung sayo. Siya na yung ginagawan ngayon. Kaya kita ko agad na meron siya kanina.
Ah. Opo.
Kaya sabi ko, pagsasabay ko na kayo, isa yung gumagawa sa inyo.
Pero medyo ano pa rin pa mat mat may may matalim pa rin po siya.
Hindi, ano yan, sa, ano na yan, yung,
Dahil sa, su- sa tusok.
ano po, yung sa posture na dahil may nakatusok sa'yo, sa mga pagtulog, oh, hindi ka maka, ano ng ayos.
Para Parang ngalay ngalay po siya 'no, ngalay. Opo, 'pag sumumpong po sobrang sakit talaga. Hindi ako hindi ako
Mawawala na yan.
Pero teka
pinapatulog.
Yuko kayo.
na isuro. Kaya matuling lupa.
Liwanag ng Diyos.
Kaya pala sabi mo ng oxygen ko eh, nasa bote na eh.
Dito? Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, lahat ng sakit may lilisan. Inom kang tubig.
Nasa bote na eh. Pinakalas, pinatanggal daw sa bote.
Tiga saan siya? Samar.
Taga doon lang po sa amin, malapit lang po doon.
Mm.
50.
Lapit lang.
Babae, 50. Tiga sa...
Babae, 50, kasama.
Di man po ako palaba palalabas ng bahay.
Hayaan mo na yan. Pakiramdaman mo. Bawasan.
Nabawasan po kaninang pagdating po namin dito, sobrang sakit sinumpong po ako.
Sobrang sakit. Ah, kanina.
Oo, tapos yung yung mukha ko po ma mainit yung lumalabas, ang init ng katawan opo, sobrang init.
Nung nandito kayo. O, ganun talaga pag may mga karga.
Sobrang init talaga, parang umaapoy po.
Pag di, ganun sa bahay gamutan ko. Apoy ano.
Parang umaapoy yung katawan
May
Yung iba
ko.
mangkukulam nga pumasok dito, nasunog eh.
pupunta rito, makita pa lang anak ko, kagad suko, suko.
<laughs> Lumabas eh.
Parang uma sabi ko, parang may lagnat ako kako.
Napapat, nasuko na sa kanya, hindi pa man siya kinakausap eh.
Sobrang init po ng kat
Tama kasi.
Deng medalyon na ning anak ko, legit le, lapeking kalupa daratang asali yung kinuha.
Yan, okay ka na. Okay ka na. Ikaw ate, meron pang konti. Inom kang tubig.
Wake.
Ay ni, ini,
5,000 yan laman.
Medalyon.
ini sarili ni kaya ni sarili ni formula ini.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, lahat ng sakit may lilisan. Parang ulo.
Ah, pinost niya.
Iya gana-gana lagyo na ni pangalan Jesus at Kenny.
Ay na. Gumaan?
Yung sa akin po natanggal na lahat.
Tama.
Dapat
Tanggal na.
Ay,
pasuluran
Ubos na.
Tanggal na.
min.
tama ka rin.
Saka ngalay na lang yan pag ano kasi.
Eh kung paksabihin
Ano yan, mawawala na yan. Pakiramdam mo, actually, kaunti na eh.
eh pasuluran na, tsaka ini.
Gamutin natin yung sugat.
Medyo meron pa rin me
May sugat.
Aldo do pa ka na niyang
Opo, dito, diyan po mismo.
Dito ano.
metong Our Father.
Opo, ang ang sakit talaga, sakit.
Kung saan ko tinuro eh, ano.
Diyan po talaga, oo.
May butas eh.
Our Father mo, pakay may, is, at saka rin ni mabino.
Kapangyarihan Panginoong Yahweh, sugat ito hihilom.
Istong bibirahan de, balo ng balo kasi
Papalila.
Bigyan mo ng tatlo, tatlong araw yan, hihilom na yan.
papaali mo.
Opo.
Pakiramdaman mo ngayon, nagsara eh, oh.
Yung likod, meron pa sa likod.
Opo, ang tagos po hanggang likod, eh.
Oo. Dito ano?
Opo.
Kaya masakit ko kaya, no?
Yan.
Kaya sakitan.
Sarado na rin. Yan, mawala na yan.
Ngayon,
Pinahirapan po ako niyan. Ilang ilang buwan na po akong ano, an ang taba-taba ko po, ang laki
Sarado na. Buti sumala sa puso mo.
o pumayat siya.
pong binagsak ng ano, katawan dahil
Buti hindi niya natumbok puso mo. Kung sa puso mo yun yung tagos na yun, pwede ka mamatay.
Kaya pala 'pag minsan nahirapan po akong huminga, parang dumadating sa'kin 'pag gabi.
Ah, sa baga lang naman, baga niya tinira.
Yan lang anak ko hindi marunong Kapampangan.
Ah, kaya pala 'pag minsan dumadating sa'kin yung gano'n kako.
Butas yung kaluluwa mo kita ko.
Oo nga po, eh. Nung 'di ba nung nakaraan 'no tay? Madaling araw po yun, 2:00 napatakbo ako.
Naaral na rin ng bangbarang yun. May konting, may isang uod. Oh. Alis.
Buti andiyan si Apo Philip.
Bali, makikita, pag merong na comatose dun siya na, no?
Wala na, okay na. Oo, ma'am. Eh, depende yun, ma'am, kasi nga, pag ganyang walang pinatay, ah, pwede ma magbago buhay yan eh.
Pag.
Pero ngayon, sinesentensyahan ko talaga hanggang tatlong araw. Pag nagloko pati, patay na. Mamatay na. Pero yun ay pwede nga pong ma-stroke kasi paparusahan yun. Pwede ma-stroke yun.
Lalo mo na pati na may stroke.
Sasamain na yun ngayon.
50 plus po siya, nasa 50 po 'no, 50
50 plus.
50 plus.
plus. Malapit ano kitang babae ya
Sige, at least okay na kayo.
Ini, wow, wow, wow.
Tigil ko na yung video.